Ako po po sana ay mitatanong sa inyo na kung ang isang taong nagkasala, may kaligtasan ba o may kapatawaran yon, Brother Eli? Lahat po ng tao may kapatawaran pag nagsisisi. Pakinggan nyo sa isang talata ng Kawikaan 28.13. Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa. Ngunit ang nagpapahayag at nagiiwan ng mga yaon ay magtatamon ng kaawaan. Ayun, pagka po yung kasalanan mo, inaamin mo sa Diyos, tapos iniiwanan mo, nagbabagong buhay ka, hindi kang mapatawad. Pagka ikaw ay sumama sa iglesyang totoo, nagpabautismo ka, nagsisi ka, papatawarin ng Diyos lahat ng kasalanan mong nagawa ng una. Basahin natin ang 2.38 ng gawa. Pakinggan niyo po. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni hesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Ayon. Pag nagpabotis mo ka, magsisi ka sa kasalanan mo, papatawarin. Kaya ang lahat po ng tao, pagka magsisisi, pwedeng patawarin ng Diyos. Kaya lang hindi nagpatawad ang Diyos, magpaparusa siya. Meron tao hindi nagsisisi. Gusto niya, ang gawin niya sa buhay niya, puro kawalangyaan. Yung mga ngayon, paparusahan po ng Diyos yun. Salamat po, Brother Eli Sarayano.